Saan ang gagaling ang nasakit mo dito sa likod?
Strain daw, sabi ng doktor, guys.
Lagi ka ng ano.
Sabi ko, "Doc, magpapacheck up ako kasi sumasakit ng bewang ko, hindi man ako sex bomb." Sabi ng doktor, "Eh, sayaw nga nini ng isa." <laughs> Nag-twerk ako doon kay doc. Sabi ng doktor, "Ah, wala ka namang UTI kasi nagpa-urinalysis." Anong tawag doon? RJ, urinalysis.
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 Oh.
Basta umihi ako sa bottle. Ngayong araw nga pala ay magpapa-blood chem ako kaya sobrang aga kong gumising. Alas 6 pa lang, ligo na ako at paalis na ako maya-maya. Nakamotor lang ako mag-isa ngayon at saka i-update ko kayo mamaya sa result ng aking blood chem. Sana ay walang mataas, sana lahat ay normal, guys. Dahil nga sa takot ko sa nangyari kay Tito Arch, kaya naman every 6 months na ako ngayon magpapa-blood chem. And guys, ako magagayak muna at baka ako ay malate dahil ang call time doon ay dapat 7 nandun ako. Tapos, 8 ako kukunan ng dugo kasi 10 p.m. ako nagfasting. Ayan guys, paalis na ako dito sa bahay at a-update ko kayo mamaya kung ano na mangyayari at kung anong kaganapan doon. At kung ano mangyayari sa paghihintay ko ng 4 na oras sa result. Saan kaya ako tatambay? Diyos ko. Ang tagal ng result eh, 4 hours.
Sa mga oras na yan, talagang inip na inip na ako kaya naman pinagdidiskitahan ko na ang buhok ko na kunwari paayos-ayos ako pero sa totoo lang gutom na gutom na ako dyan dahil kakakuha lang sa akin ng dugo. Hindi pa ako nag-uumagahan kaya naman parang wala pa ako sa huwisyo sa mga oras na yan.
So guys, tapos na ako kunan ng dugo at iintayin ko na lang yung result mamaya pang alas 11 daw. Alas 12 daw ako bumalik. Thank you so much nga pala sa Tanauan Central Drug Testing and anong ga yun? Basta, doon ako nagpaano din sa kahilera ng TSM, tapat ng Victory Mall, guys. Ako'y gutom na gutom na, nangangatal na ang laman ko at alas 10 pa ako ng gabi hindi kumain. Ngayon, sa sobrang tagal ng result, ay tatambay muna ako dito sa Victory Mall. Hindi pa naman pala bukas at alas 10 pa ang bukas. Ako'y kakain muna, guys. Baka ako'y, Diyos ko, nanghihina na, nanghihina na ang babae. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakasabay ko sa cashier ng Jollibee si Lolo Mario at saka si Lola Jingjing. Ay di nalibre ako ng pagkain. <laughs> Buhay na naman ang person ng isang araw. Thank you so much sa inyo. Shoutout kay Ate Colleen at kay Kuya Patrick at kay Lolo Rico, guys. Ayan. Still waiting sa result ng blood chem ko. Diyos ko, naghahanap ako ng malamig na lugar din eh. Kaso ang Bimol, sarado pa. Guys, sa mga nagtatanong nga pala kung saan ako nagpa-blood chem, dito nga pala, ayan. Kahilera lang siya ng TSM, guys. Makaliban, tapat lang ng Victory Mall dito. Hindi ko kasi mabasa. Kayo nang bahala. Ayan, basta dyan, oh. Ayan ang B-Mall, tapat lang niyan. Ayun. Sobrang naiinip na ako dito, guys. Diyos ko, ang tagal pa ng result ko. Makapagsumba kaya sa gitna ng initan? Mawala naman yung pagkainip ko, Diyos ko. Ang tagal. Ngalay na ngalay na. Hindi ang bibintian ko yung inuugat na. Ang dagtang kalumpang ko nakayat na eh, oh. Kayat na ang dagtang kalumpang ko, Diyos ko. Manganganak na yata din yun sa labas ng Victory Mall. Ang tagal magbukas. <laughs> Dahil sa sobrang ngalay ko sa labas, kaiintay na magbubukas ng Victory Mall, daig pang nakuha ng pensyon. Ang daming pila, ang haba ng pila sa labas sa pag-iintay sa pagbubukas ng B-Mall. So finally, nakuha ko na din ang resulta within 4 hours. Diyos ko. So ayan, mamaya ko na ipapaliwanag sa inyo. At ako'y pauwi na. Uuwi na ako guys. Sobrang init. Tingnan nyo lang kasusuotan ko. Oh. Power Rangers yan. Yeah. <laughs> Nag-Power Rangers tayo today ha. Ayan ah. Dahil sobrang init dito sa Pilipinas, pag hindi naman ikay uuwing talpog. So mamaya ko na sa inyo ipapakita ang result ng aking Blood Chem 10. Ayan. Bye! Uwi na ako. Ayan guys, kakauwi ko lang galing sa Medicalan, sa Chem 10 nan Chem 10.
Yung tenant.
<laughs> Si Chaconi daw nagpa-blood chem, hindi daw ganyan kahaba ang papel. Isa lang naman, Chem 1. Chem 1 lang naman. Guys, thank you so much guys. Ang resulta ko ay walang findings. Ay meron pala. Mataas pala ang good cholesterol ko, kaya ang kailangan kong kainin ay mga masasamang pagkain para maging bad cholesterol. Kasi ang taas ng good cholesterol ko, 47.0 eh.
Paano ka naman
Ipapabasa ko pa sa doktor at hindi ako maalam magbasa.
Paano ka naman magkakabad? Hindi ka naman nakain ng mga isaw, kwek-kwek.
Yes. Ayan, wala akong sakit guys! Finally, akala ko lalagyan ako ng PVC din din. Ina, ayoko, PVC blue.
Kaya yan ay nakapagpaano sa ka-OA yan.
Yan. Oo, ako'y OA talaga.
<laughs>
At sabi ko ako'y may UTI. Si Tito RJ, healthy lifestyle ang kanyang pagkain. Siya pang nagkaganyon. Ako panlantak ng UTI.
Ano,
Ngayon, ang baba naman ng MCH ko. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin. Mababa din ang MCHC.
Ang UTI mo.
Mababa din ang WBC count. Yun lang, mababa. Pero ang mataas talaga, good cholesterol. So, kailangan kong kumain ng mga masasamang pagkain like <laughs> para maging bad.
<laughs>
By the way, guys, sa mga hindi po dyan nagpapa-check up at takot sa karayom, kailangan nyo pong magpa-check up, guys. Kailangan nyo malaman kung ano yung nangyayari na sa katawan nyo. Kasi pag once na hindi kayo nagpa-check up, hindi nyo nalalaman. Patuloy ang pagkain nyo na masama, pwede ko yung malala na pala, hindi nyo pa alam. Kaya ayan, thank you Lord God. Wala po akong findings na masama. Good cholesterol lang talaga. Ayan guys, tapos na ipapabasa ko pa to sa doktor kasi ang mahal ng pabasa 600. Ayan guys.
Minahalang ka daw?
Ha?
Sa 600.
Ako na lang ang babasa, wala pang bayad. Oh, hi. Guys, kahit malakas akong lumamon ng pagkain, ang blood sugar ko 86.24 lang.
Ano nga kayo natin?
Ang creatinine ko 0.92 lang. Ang uric acid 6.46 lang. Oh my gosh, ang cholesterol 1.141.
Hindi ka, ano kaya? Sobrang bababa naman eh.
Hindi ha? Normal. Si Chaconi gusto talaga ako magkasakit eh.
Ay, hindi. Ang ibig kong sabihin saan nanggagaling ang nasakit mo dito sa likod.
Strain daw, sabi ng doktor guys.
Lagi ka ng ano.
Sabi ko, Doc, magpapacheck up ako kasi sumasakit ng bewang ko, hindi man ako sex bomb. Sabi ng doktor, eh, sayaw nga nini ng isa. <laughs> Nag-twerk ako doon kay Doc. Sabi ng doktor, wala ka namang UTI kasi nagpa-urinalysis. Anong tawag doon? RJ, urinalysis.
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 Oh.
Basta umihi ako sa bottle. Sperm cell butter C. Ano daw? Diyos ko!
Urinalysis.
Urinalysis! Yan. Umihi ako, wala daw finding sa UTI, sabi ng doktor. Baka daw strain lang. Binigyan niya ako ng gamot. Inumin ko daw kapag sumasakit and hot compress lang kapag daw sumakit.
Eh, paano ka naman hindi sasakit, guys? Laging nakahiga.
Eh, hindi ha. Ang trabaho ko yung paghiga eh.
Ay, oo nga.
Pagla-live, pag-e-edit, pagko-comment. Ayun, kaya lagi ako nakahiga, guys.
Ay, alam mo, yun nga ang sinasakit niya, lagi nakahiga.
Ayun. Finally! Thank you so much kay Ate Amy. Amy from Japan. Thank you so much.
Thank you po, Ate Amy. Thank you so much.
I love you so much, guys. Kay Ate Masarap. Thank you so much, guys. Result, good. Thank you. Mwah!